Para iwas traffic naman sa kalsada, plano ng M M D A na hatiin sa dalawang set ang mga bus stop sa EDSA. Nakadaragdag daw kasi sa pagbigat ng daloy ng trapiko ang unahan sa pagsakay ng mga pasahero tuwing rush hour. Balita natin ni Dano Tingcungco.
Ang mabigat ng daloy ng trapiko sa EDSA nagiging usad pagong pa tuwing rush hour. Kasabay kasi ng dagsa ng mga pribadong motorista ang unahan sa pagsakay ng mga pasahero sa mga bus. Sa tindi ng trapiko, hirap daw ang mga bus driver tulad ni Mang Levi.
Hindi na kami nakakakota.
Hindi na kayo nakakakota.
Oo.
Dahil siksikan.
Sa siksikan na, oo.
Uh, pag siksikan, hindi kayo nakakapagsakay ng pasahero.
Oo. Oo, oo, oo. Ganun na nga.
Pag hindi ho kayo kumukota, ano nangyayari?
Ay, bawas porsyento namin.
Kaya naman plano ng M M D A na hatiin sa dalawang set ang mga bus stop sa EDSA. Isa para lang sa mga biyaheng Alabang o Bus A at isa naman para lang sa mga biyaheng Baclaran o Bus B. Ang mga Bus A at B parehong pwede magsakay sa Julia Vargas sa May Mega Mall at S M North Bus Bay kung saan mataas ang bilang ng pasahero. Magtatalaga naman ng ilang piling bus na pwedeng tumigil sa lahat ng bus stop para sa unang anim na buwan.
Sa ngayon po kasi, yung bus stop natin, halimbawa isang bus stop, lahat ng bus tumitigil doon. So magde-designate tayo ng bus na pwede lang tumigil doon sa bus stop na yon.
Sa sistemang ito, kailangan kabisaduhin ng mga pasahero kung saan hihinto ang mga bus patungo sa kanilang destinasyon. Kung hindi swak ang biyahe sa kalapit na bus stop, kailangan mo maglakad sa sunod na stop.
Ganito kasimple yan. Merong mga elevator na lahat ng floor tinitigilan. Pero hindi naman bababa doon sa floor na yun yung pasahero ng elevator. So, ang mangyayari niya, kung ang punta mo ay seventh floor, diretso ka na dapat sa seventh floor. So, may, yung, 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 yung bus stop A, may mga designated, uh, areas lang na pwedeng sakyan at pupuntahan na destinasyon ng pasahero.
Kung sa tingin ng M M D A, eh, makakatulong yan para maiwasan yung traffic, eh di okay lang, pwede naman sumunod.
Hindi advisable yan.
Bakit ho?
Mahirap yan.
Bakit ho? Ba't ho mahirap?
Uh, palipat-lipat ka. Paano kung galing ka sa, sa isang lugar lang, then kailangan mo pang pumunta sa kabilang portion para pumunta lang sa lugar na yon. Eh samantalang yung bus dadaan naman dito.
Dano Tingcungco, G M A News.